So guys, nandito ako ngayon sa B G C, tapos ah, naghatid ako ng ano, ng, ng pasahero ko dito sa Uptown, Uptown Mall. Galing ng ano, ng Tandang Sora. Tapos di ko inaasahan na yung camera ko, yung camera ko nahulog. Dito siya nakalagay oh. So, yun ang ginagamit ko para sa ano, araw-araw na pagbiyahe ko pag nagba-vlog ako, nagmo-moto vlog. So, medyo pinanghinaan ako ng loob. Yan na ano, binalikan ko, pero ang bilis na wala. Yan na ano, napulot agad siguro nung ano, nagmumotor, pero umaasa pa rin ako na sana yung nakapulot, i-message yung Facebook ko kasi meron naman naka-attach dun yung sticker ng page ko. Sa aming ano, sa aming mga ganito, nagsisimula pa lang sa motovlog, importante importante yung camera na yun. So medyo naluluha nga ako na medyo nalulungkot ako na parang nawawalan akong gana bumiyahe ngayon. Kasi ganun nga nangyari, yung pinakaunang napundar ko na magandang klaseng camera, nahulog. Hindi ko nga alam ngayon, eh, parang na ano ako ngayon eh, parang tinatamad na ako bumiyahe. Nagbiyahe kasi ako ng angkas. Yung bracket, yung kinabitan ko kasi, bakal siya, bracket, ayan. Ayan oh. Tapos, yung kadugtong niya, ito. Hindi pala safe yung ganitong ano, para sa mga camera natin. Ayan, naputol oh. Putol siya. Tapos wala na, di ko na nakuha. Binalikan ko kahit meron akong passenger. Nag-iisip ako, paano pa ulit ako makakapag, makapaggawa ng mga video sa kalsada habang bumabiyahe. Pag ganun palang sistema, pa, pa, paano nakakalungkot guys, lalo alam mong pina, napaka-importante sa'yo yung bagay na yun. Ngayon, parang wala akong ganang bumiyahe. Pero sana, yung nakakuha, i-message man lang ako. Yun lang, kung hindi lang pag-interesan talaga. Kasi wala na, wala na akong gagamitin talaga na pang video. Yun lang talaga. Oh. Tinatamad na nga ako bumiyahe ngayon yan. Dito ako sa Uptown. Nakakawalang gana pag ganun pala na napaka-importanteng gamit. Iniingatan mo tapos nawala. Eh, sabi ko, paano, paano pa kaya ako nito makakagawa ng video? Wala na, nalaglag yung camera ko. Hindi ko nga alam kung ano eh. Sabi ko, paano kaya to? Di na ako makakagawa ng mga videos.
Pero bahala na. Siguro, hindi siguro para sa akin. Pero sana ibalik naman, ibalik ng nakapulot. Sana makita ng nakapulot tong video na to. May pangalan siya na sticker ko na Robinciano. Sana ma-message man lang ako kasi napaka-importante yun sa akin talaga. Lalo ganun, wala pa akong camera talaga. Yun lang talaga pinaka-camera ko. So talagang dito siya sa may mouth ano ko, kaso nilipat ko dito kasi para makakuha man lang ako ng view habang bumabiyahe kasama ang passenger ko. So yun lang, nakakalungkot.